Hirap na hirap po siyang humiga guys. Kasi masakit yung paa niya. Kaya da ko siya nilalagay para may bangga siya. Hindi siya bumagsak, uh, ano. Kumbaga matibay yung kanyang ano, matibay ang kanyang sandalan. Kasi kung hindi matibay ang sandalan, parang magkakaroon siya ng phobia. Ayan, nahirap na hirap siya humiga. Kawawa talaga siya. Hmm. Tumayo na naman siya. Masakit kasi yung paa niya. Hindi gaya nito, ang bilis lang niya humiga. Oh. Ayan, tapos na didi ang mga na ang nanay. Tapos na dumi, tapos na kumain ang nanay, dididi naman siya. Pagkahiga ka nanay, sigurado lalapitan ka agad ng mga bata. Ayan, solong-solo niya. Ayan, oh guys, oh. Hihiga na siya. Mm-hmm. Kaya hapong-hapo siya bago makahiga. Ayan. Oh, ayan, nakahiga. Oo, oh, oh, takot siya, oh. Mm. Hapong-hapo siya bago makahiga. Mm. Yung iba, bira-bira. Yung iba, tutulog muna. Hmm. Yung isa dito. Ayan. Kawawa siya, kawawa siya.